Yo, what's up mga kabiyahe? Bakit hindi kailangang magbayad ng tax ang mga nagba-bike? Ang mga nagba-bike ay hindi kailangang magbayad ng tax dahil ito ay napagkasunduan sa batas na ang paggamit ng bisikleta ay hindi sakop ng mga karaniwang parusa ng pagbubuwis na ipinapataw sa mga sasakyan. May ilang mga dahilan kung bakit hindi kinakailangan ng mga nagba-bike na magbayad ng tax. Number 1. Hindi nakaasa sa mga fossil fuels. Ang mga bisikleta ay hindi gumagamit ng mga fossil fuels tulad ng gasolina o diesel upang magpatakbo. Dahil dito, hindi sila naglalabas ng carbon emissions o nagko-contribute sa polusyon sa hangin. Ang mga sasakyang nagpro-produce ng mga polusyon sa hangin ay kadalasang pinapatawan ng mga tax bilang bahagi ng pagsasaayos sa mga panganib na dulot ng polusyon. Number 2. Hindi nagiging sanhi ng mga pinsala sa kalsada. Ang timbang ng mga bisikleta ay mababa kumpara sa ibang mga sasakyan tulad ng mga kotse at truck. Dahil dito, ang mga bisikleta ay hindi nagdudulot ng masyadong pinsala sa kalsada tulad ng pagkasira ng aspalto o pagguho ng mga estruktura ng kalsada. Ito ay isang dahilan kung bakit hindi kinakailangang magbayad ng mga road tax ang mga nagba-bike. Number 3. Promosyon ng malusog at environmental friendly na transportasyon. Ang paggamit ng mga bisikleta ay nagsusulong ng malusog na pamumuhay at pangangalaga sa kalikasan. Ito ay itinuturing na isang alternatibong paraan ng transportasyon na may mababang panganib sa kalusugan at mas kaunting pinsala sa kapaligiran. Kung mabibigyan ng tax ang paggamit ng bisikleta, ito ay maaaring maging hadlang sa mga tao na gumamit nito bilang isang sustainable at malusog na paraan ng paglalakbay. Sa kabuuan, ang paggamit ng bisikleta ay napapalawak ang mga benepisyo para sa mga nagbabahagi nito, sa komunidad at sa kalikasan. Ang hindi pagkakaroon ng tax sa mga nagba-bike ay nagpapahayag ng suporta at pagkilala sa papel ng mga bisikleta bilang isang malinis, epektibo at sustainable na paraan ng transportasyon. If you like this video, don't forget to comment your thoughts and like this video at pa-share na rin mga kabiyahe. I hope you guys enjoyed this video. Hanggang dito na lang. Peace. I'm out. Thank you for watching. Bye-bye.